Sa una, sa mga alituntunin sa pagsasagawa ng wudhu, sa pagsasagawa ng wudhu, unang-una dyan ay pag-intensyon. Unang-una, sa pagsasagawa ng wudhu ay intensyon. At ang intensyon, yan ay kondisyon ng wudhu. Kondisyon ng wudhu at hindi matatanggap ang wudhu mo kung ang intensyon mo sa paghugas ay wala kang intensyon na para magsala. Nag-on ka lang ba? Kanang nag-ano lang? <laughs> Ha? Naghugas-hugas lang. So pag uh, naghugas-hugas ka lang dyan, kahit nasa paraan pa ng pagwudu, hindi tanggap yon. Kailangan mong ulitin kasi walang kasamang intensyon. At ang intensyon ay hindi binibigkas. Ang intensyon ay hindi binibigkas. Naintindihan? Yung nawaitu, al-wudu'a, o usalli, salat al-fardi, salat al-dhuhri. Naintindihan nyo? Nawaitu, sawma gadin. Sino mga nakapag-aral na narinig nila yung mga ganyang aral? May mga usalli. Meron ba dito sa inyo? Mga usalli. Narinig niyo mga ganun? Hmm. Walang usalli ang sala. Ang usalli, binibigkas pa yung intensyon. Nawaitu, binibigkas pa niya yung kanyang intensyon. So sa lahat ng pagsamba natin, hindi natin kailangan bigkasin kasi walang binabasa bago magsagawa ng sala. Naintindihan? Walang binibigkas maliban sa diretso ng Allahu Akbar. At sa pagsasagawa ng wudu, ang unang-unang bibigkasin mo lang ay Bismillah. Walang binibigkas na nauuna sa Bismillah. Okay? Naintindihan? O yun ang intensyon. Ang intensyon, saan galing? Saan galing ang intensyon? Sa puso. Okay, ang puso ba bibigkasin mo pa ba? Hindi mo na kailangan bigkasin yan. Naintindihan? Kaya pag mag-start ka na magwudu, diretso ng Bismillah.